Para sa DSWD, malaking parte ang mga simpleng mamamayan sa pag-unlad ng komunidad. Kaya naman, aabot sa 90 mga 4Ps beneficiaries sa bayan ng Mangaldan, isinailalim sa Organizational Development and Leadership Training na layong ipakita sa kanila ang kanilang maaaring magawa sa mga komunidad. Magtatayo kasi ng kooperatiba para sa mga miyembro ng 4Ps kung saan sila ay magkakaroon ng pagkakataon na gumawa ng mga proyekto at programa para sa mga residente. Sa pamamagitan ng leadership training, ang mga 4Ps members na mismo ang mamumuno at mamamahala sa kooperatiba. Isa sa tututukan ng grupo ang Sustainable Livelihood Program, gaya ng pagtatanim ng mga produktong maaaring gamitin sa mga feeding programs ng DSWD. Sa mensahe ni Mayor Bona Fe de Vera Parayno, nagpasalamat siya sa DSWD at hiniling sa mga 4Ps members na patuloy na tumulong sa pag-unlad ng buhay ng bawat mamamayan sa bayan. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.